Uy! Uy, sandali, sandali, sandali! Napano ka, ha? Bakit ka umiiyak? Di ba may school ka ngayon?
Paano po ba kasi, ma? Ayaw nila ako tigilan! Palagi nila ako tinutukso! Hinihiya nila ako sa maraming tao! Punggok daw po ako! Maitim! Ay, ay bakit daw po ako? Ma, bakit po ba ako? Bakit po ba ako?
Ay, alam mo, anak, ganito kasi yun eh, ha? Lagi mo tatandaan na hindi sukatan ng ating pagkatao ang ating itsura.
Ah, hindi, bakit ako?
Sandali! Hoy!
Bakit ako? Bakit ako?
Hoy, Jinky!
Bakit ako?
Hoy! Pwede ba tumayo ka dyan? Nakakahiya sa mga tao, oh! Tumayo ka dyan!
Pati na po ba kayo, Nay? Kinakahiya ako dahil bakit ako?
Alam mo namang hindi totoo yan. Halika, halika, halika. Ay! Hindi kita kinakahiya! Halika!
Ayoko, ma!
Halika!
Ayoko!
Shh, shh, hoy, ha? Makinig ka! Pinagmamalaki kita! Aba kita, tinan mo, tinan mo, oh. Maganda ka, mag, maganda ang iyong kalooban. Ha? Maganda ang kalooban mo at ang bait-bait mo. At saka, mahusay kang kumanta. Oh, ay, ayan, pakita mo sa kanila kung gaano kahusay ka kumanta. Oh, ayan, ayan, sige daw. Sige, anak. Sige na, kanta na, Jinky. Oh, sige na, dali na.
Ang halik mo, namimiss ko. Ang halik mo, namimiss ko. Bakit iniwan mo ko?
Oh, hindi ba? Hindi ba? Oh, nakita mo? Yan ang sinasabi ko sa'yo. Oh, kita mo? Ang galing-galing mong kumanta. At higit sa lahat, napakaganda ng iyong kalooban.
Mama naman eh. I love you po.
Mm, ganun din ako. I love you din. Ay, kakanta na lang. Huwag nga umiyak, kanta na lang.
Ang halik mo, namimiss ko.
Mula pagkabata, ang kanyang ina na ang tanging kakampi ni Jinky. Madalas nitong ipaalala sa bata na hindi hadlang ang kanyang hitsura para maabot ang kanyang pangarap na maging isang sikat na singer. Ito ang kanyang isinapuso hanggang sa kanyang paglaki. Madalas siyang sumali sa amateur singing contest noon hanggang sa maging bokalista na siya ng isang banda.
Namimiss ko, bakit iniwan mo ko?
Mahusay. Noon pa. Mahusay ka.
Noon pa?
Oo. Oh, taga rito kami. Nung bata ka pa lang napapanood ka na namin. Magaling ka.
Salamat ah. Kadalasan kasi yung iba, ayaw nila ako tingnan pag kumakanta. Mas gusto nila marinig yung boses ko eh.
Ibahin mo ko. Lahat napapansin ko sa'yo.
Talaga. Peksman, kahit tong maitim ko na balat, tong liit ko, tapos tong mukha ko na...
Ano, ano? Yung mukha mo ano? Alam mo, nakikinig ka sa mga sinasabi ng mga yan. Tumahimik nga kayo.
Kita mo na? Pinagtatawanan nila ako.
Uh, hindi. Hindi. Inutos ko kasi yun. At, syempre, gusto kong, gusto kong samahan kita sa mga pagtawa mo. Sa saya mo. Sa lungkot mo. Gusto kong tanggalin yung mga lungkot sa mga mata mo. Renard.
Jinky.
Uy, Iris, dalaga na pala yung anak mo.
Ay, oo. Kaya nga bantay sarado sa akin to. Naku, mahirap na.
Huwag kang mag-alala. Tatandang dalaga rin yan si Jinky.
Wag na.
<laughs> Tama po kayo, Manang. Buti nga po hindi ako nagmana sa ubod ng ganda nyo eh, no? <laughs> Grabe ang ganda nyo. Ang ganda nyo talaga, grabe. Nahiya naman daw po ako.
Ay nako, doon na nga kayo bumili. Sariwang-sariwa tong gulay ko. Baka malanta sa asim ng pananalita mo.
Sa pagalit, ano?
Ang kapal ng mukha.
Halika na, halika na. Uy! Ka nga makakaway-kaway dyan, ha? Ang dami ng binola niya. Mamaya bubulahin ka, baka mabuntis ka.
Ay nako, ma. Kumuway lang ako, buntis agad. Hindi ba pwedeng nagandahan lang siya sa akin?
Ah, hatid ko na po kayo.
Halika na, Nay. Sige na, akas na tayo.
Ay, naku, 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 hindi na. Malaglag pa ako dyan.
Sige.
Ay, Renard.
Po.
Manong ihatid mo tong anak ko, ha?
Ah, opo na nga, Iris. Ako na pong bahala dyan kay Jinky. Sige po, ingat po. Ha? Uuwi kita, pero dadalhin muna kita sa langit. <laughs> Halika na.
Salamat.
Pansit mo na? Ako sa akin, ha? Salamat sa pagtiwala sa akin, ha? Kasi parang halos lahat tingin sa akin, ako na yung pinakamasamang tao sa mundo. Kahit nga yung mga magulang ko, eh, walang pakialam yun sa akin. Kahit mamatay ako ngayon, hindi yun pupunta sa burol ko.
Uy, huwag ka magsalita ng ganyan. Lahat naman ng magulang mahal ang anak nila. Kahit ano pa sila, kahit anong itsura nila, sa paningin ng magulang niya, siya pinakamaganda. Parang nanay ko.
Kasi ako ang... Ang nakikita ko ngayon ay isang babae na may mapungay na mga mata. Medyo hindi nga lang pantay yung kilay, pero... <laughs> At babaeng may labing masarap halikan.
Bakit? Bakit ganun? Ano ngayon nasasabihin ko sa tatay mo na nagpapakahirap na nagtatrabaho sa ibang bansa? Hindi ba, hindi ba sinabi ko sa'yo mag-iingat ka sa lalaking ito?
Mahal ko po si Jinky. Pangako po, maghanap buhay po ako para sa kanya at para sa magiging anak po namin.
Inay, sa buong buhay ko, si Leonard lang po yung lalaki na...
Na ano? Na nagandahan sa'yo? Na nagkaroon ng lakas ng loob na mambola sa'yo? At saka ano, ano yung sinasabi mo na, na buong buhay mo? Bakit? Ang bata-bata mo pa! quinse anyos ka pa lang! Ang dami mong pangarap! Ang layo ng mararating mo pagkatapos kayo sasabihin mo sa akin buntis ka!
Ma, sorry na. Tama na. Ma, Ma, hindi po ba mas malaking kasalanan sa Diyos ko kung ipatanggal ko itong dinadala ko? Ma, hindi naman po porket na magkakaanak na ako, hindi ko na matutupad yung mga pangarap ko. Tutuparin ko pa rin yun, Ma. Pangako ko. Balang araw, magiging proud din po kayo sa akin.
Dahil sa sila'y parehong menor de edad, hindi sila pinayagang magpakasal ng kani-kanilang mga magulang. Nanirahan muna sila sa bahay ni na Jinky at doon na rin ito nanganak. Noong una'y tumino naman si Renard at lumayo ito sa pagbibisyo. Ang buong akala ni Jinky, magtutuloy-tuloy na ang kanilang masayang pagsasama hanggang sa mabuntis siya ulit at kanyang ipinanganak ang isang sanggol na babae. Ang ipinangakong pagpapakatino ni Renard ay hindi nito tinupad.
Renard, baka magising yung mga bata. Ano ba? Sisiraan ka na ba ng bait, ha?
Huwag masaktan. Kasi may mga anak mo ah. Gusto kong matulog.
Hmm. Renard, ano yan?
Sino ka? Umalis ka sa pamamahay ko!
Renard, ano ka ba? Ako to, asawa mo ako. Ako to si Jinky. Hindi ako magnanakaw.
Eh bakit ngayon ka lang? Ano? Nagmamalaki ka dahil sa mga kinikita mo? Dahil sa pakanta-kanta mo? Siguro may kabit ka lalaki, no? Ano, umamin ka! Ano?
Ano ka ba? Maawa ka naman sa amin ng mga anak mo! Wala akong ginagawang masama. Rumaraket ako kahit sa libing para may pera lang tayo. Ano bang ginagawa mo? Bitawan mo yan. Ibaba mo yan! Renard, ano ba? Wag! Ano ba?
Renette! Hoy! Anong ginagawa mo, ha? Anong ginagawa mo, ha? Lumayas ka, demonyo ka! Mula ngayon, hindi na ako papayag na sasaktan mo yung apo ko at saka yung anak ko, ha? At gawin mo yan uli, ako mismo papana sa'yo. Lumayas ka, demonyo ka! Nasaktan ka.
Tuluyan nang nakipaghiwalay si Jinky kay Renard at itinuon na lamang niya ang atensyon sa kanyang dalawang mga anak at sa halos walang kapagurang pagkanta sa banda para kumita ng kaunting halaga.